Sa'yo, idol.
3 months eh, 3 months.
3 months?
Okay, 3 months pa man eh.
<laughs> 3 months mong mata.
Oh, lagi ni katong iba ni.
So,
Di ba, 3 months na ni.
So, papunta na kami sa area, mga idol, no? Ito yung mga kasama ko, mga idol.
Let's go!
Woo! Badi, badi. Diretso, diretso! Go! Woohoo! Kekeng, da! So magandang umaga, mga idol, no, at welcome ulit sa ating mumunting channel. At maghahunt kami ng aming kagrupo, mga idol, no. So yung dala-dala ko ito, bago pa tong kuha, mga idol. So 5 days pa siya ngayon, no. So mahuni na siya at nakitaan natin siya ng potensyal. So try natin isasabak, no. First time niya to, mga idol. At walang training training to. So nakitaan ko siya ng potensyal, mga idol, kasi nga mahuni at lumilimlim sa pugad, mga idol. So kagaya ni 7 days. Kagaya ito ni 7 days, mga idol, na nakitaan natin siya ng potensyal. So try natin mamaya, mga idol, no, kung huhuni siya, no, kung huhuni. So try lang natin i-hunt so sa first na hunting niya, mga idol. So isa-isahin natin na tingnan yung mga katian ng aming kasama, mga idol. So ito na. Yan. So ito na sila, mga idol, oh. Ito yung mga kasama, mga idol, oh. Ang dami namin, mga idol, oh. Ayan, oh, ang iingay yan, oh. <laughs> So, dalaan nyo, katiyan nyo. Isa-isa, kuha niyo. Kuha mo katiyan nyo. Abre, open nyo kati. Yan. So, papakilala natin yung kanilang mga katian at ipapakita ko sa inyo mga idol. Open, open, open. So, ayo.
3 months niya ko ah.
Oh. Yan.
Si Risco.
Yan. Ano pangalan?
Risco.
So, si Risco yung pangalan ng kanyang alaga mga idol. Okay.
Oh, Dol, bato ni Dol, bato.
Ha? Si Bato. Okay.
Bato.
Bato. Bato Balani.
Gahi.
Sa'yo, idol.
3 months ni, 3 months.
3 months?
Okay, 3 months pa man ni.
3 months mong mata.
Oh, lagi ni katong kay bani.
So, <laughs>
Wala naman kinay buhok. Di ba 3 months ni yang ba?
yan, mata. So, idol. Pakita mo. So, isahin natin dyan sila mga idol. Tingnan natin yung mga alaga nila, no?
May buhok. Oh, si Sol Pape.
Oh, so, si Salt Papi daw. So, tanggalin.
Grabe Sol Pape ba?
Salt Papi daw. Salt Papi. Eh.
Pangalan si Sol Pape.
Sino ang pangalan nito, idol?
Kita katong vlogger nga boxer.
Kawasan dol. Okay. So, pangalan Kawasan. So, si idol.
Wigi.
Wigi. Ito si Wigi daw. <laughs> Indas kaya ako ang unsa. Eh mga idol.
Marikit na ko dol, marikit.
Markit. Si Markit. So, idol.
Tulian dyan.
Idol.
Oh, siya tabukin. Si Kiluwa. Nakalaag na puglati si Kiluwa. Ko ano lagi?
<laughs> So, yan. Titingnan natin.
Tingog na.
So, si Kiluwa.
Nakang hasulan na nagkuan ba?
Yan o.
Wana, tabantiro na.
Hindi makita.
Butang lang ni Madrid, tingog na.
So, ito yung bagong membro namin mga idol, no? At nagsama sa amin mga idol. So, medyo malapit-lapit yung lugar nila sa amin mga idol. At nagsama sa amin, no, sa Hunting Adventure. So, no, ano pangalan sini?
Eugene.
Eugene. Eugene, <laughs> Eugene. So, ito yan siya. So, baka may karoon ka shout out, idol.
Ah?
Shout out.
Shout out sa taga Katintuan lang.
Shout out at Katintuan daw. Okay. So, antay-antay sa aming first sit up mga idol, no. Let's go! Piti-piti na po kay sige ulan. Bit-bit chinilas. Oh. Yan. So masaya pag marami mga idol. Yan. Masaya pag marami ano. Kahit na palipat-lipat ka ng spot. Sa unahan mo lang, andun na yung mga kasama mo idol. <laughs> So, antayin namin yung isa namin kasama mga idol. So, okay ka lang? <laughs> Ha? <laughs> Bukid pa tuan ta?
Ha?
Bukid ba? <laughs> Kapoy?
Amo gali.
<laughs> Amo gali ni mga ate. Okay. <laughs> So ito yung nagsabi na lumaban sana kami mga idol, no?
Oh.
Pero yung alaga niya sa akin diyan galing. <laughs> Tinuruan ito ni Pok Warrior Hunter. <laughs> Oh, sino Master Mouse eh?
Wala eh.
<laughs> Abi ko Salvin. <laughs> Oh, dito. So, sit up na kami mga idol, no? At dito rin kami magkikita mamaya. Ayan, oh. Ayan. Na mga idol, no? At unang sit up ni 1day mga idol. Yan, no? Umuhuni na siya mga idol. So 5 days to siya ngayon mga idol, no? So hindi ko pa na-try na i-train. So nakitaan na natin siya ng potential mga idol. So first sit up. So medyo mailap pa to masyado mga idol. Sobrang ilap pa to mga idol, no? Ano? So nakikita niyo mga idol, no, sobrang ilap pa niya mga idol talaga. Yan. So try lang natin to, no.
So kinakita nyo mga idol, sobrang ilap, no. So try natin kung huni mga idol.
So yun na nga mga idol ha. Sobrang ilap talaga mga idol kasi bago pa to mga idol, no. So okay din mga idol kasi nga humuhuni siya mga idol, no. So try namin lilipat ng spot mga idol, no, kung huhuni pa rin ba si one day mga idol, no. Yan siya mga idol, oh. So sobrang ilap. So kahit ganoon pa man, mahuni siya mga idol. Mahuni talaga mga idol. So potential to mga idol. Yan, no. So lilipat kami ng spot mga idol. Yo. So yan na nga mga idol, no, at pangalawang sit up namin ni one day mga idol. So try natin kung huhuni pa ulit, no. So let's go mga idol.
So yun ang mga idol, no? At sa pangalawang sit up, umuhuni pa din. Kaso walang lumalapit sa kanya mga idol, no? So pinalabas na yung buhos-buhos na huni niya. So malakas pala yung huni nito mga idol, no? Si 1day mga idol, no? So try natin sa pangatlong sit up ulit mga idol kung mayroon bang lalapit na alpas sa kanya mga idol. Let's go! So pangatlong sit up nito mga idol, no? So try natin kung huni. Ay, wala eh. So yun na nga mga idol, no? At sa pangatlong sit up hindi na siya humuni mga idol. So napapagod na yan sa kakalampag sa kanyang hawla mga idol, no? So kung laging ito mga idol, mauubos yung ating battery mga idol. So kukunin natin yung cellphone, di na siguro ako bibidyo mga idol. So si sit up ko pa rin siya mga idol, no? So mataas-taas pa yung oras.
Yan. So bago pa kasi ito mga idol. So subok lang to kay 1day mga idol, no. Kung uhuni ba siya mga idol, kasi sa bahay mga idol lagi siyang humuni, no. So sinubukan ko kung ganun pa rin ba kung madadating ito sa bundok mga idol. So unang sit up at pangalawang sit up humuhuni din siya mga idol, no. So kukunin na natin to mga idol at isi-set up. So hindi na ako video mga idol kasi nga baka mauubos yung ating battery mga idol. Hindi na tayo bibidyo mga idol, no. Ayan si 1day mga idol. So tanggalan pa siya ng mga balahibo mga idol sa buntot. Yan. Ayan, oh. Sayang. Oh, titingnan lang natin to mga idol kung anong mangyayari mamaya, no. Uwi na tayo mga idol, no. At hindi na humuhuni ang ating alaga mga idol. <laughs> So training lang, no. Titiri natin to, no, at itatago natin mga idol para lalabas yung mga galawan niya mga idol, no? So pauwi na kami mga idol, no. So tingnan natin yung makasama ko mga idol kung mayroon ba silang kuha. Kasi kami <laughs> yan, wala, zero.
Bani lagi oh.
Zero. Unahan ba niya dito sa kuha. Ayan, oh. So titingnan natin, no, kung mayroon ba silang kuha. Te! Namay
Mukha na ang ginakuha sa balong. Ba, na sila?
Basin guli to.
Sino to singgit
Basin guli. So, sino na kuha? Kuha ka?
Una lang dre ba? Una lang dre. Dodol.
Isa. Wala ay, wala kuha. Ikaw.
Wala. Ayo ko kitag na duol sa kuan.
Wala. Ako amo mo na kuha, wala. Oh.
Nga wala ay igo lagi Katian.
Wala pod. Ikaw kuha ka?
Sayang tong mukhang Lagi di batog.
Ikaw dol. Wala gyapon. Ah, wala eh. Wala tayo kuha. Kanira na kuha isa ka buok.
Kampay ay.
<laughs> So mayroon kami nadaanan dito mga idol. Oh. Ito yung bahay mga idol. At may alaga siya. So may alaga siyang alimokon din mga idol, no. So ito. Yan oh. Yan. Kita ba? So titingnan natin itong kakaibang bahay din to mga idol, eh, no? <laughs> Yan, oh. Galing ng pagkagawa niya mga idol, galon, no? Galon. Galon mga idol, no. So yan oh. Yan yung alaga niya mga idol sa loob. <laughs> Piso ni piso. Ya, sige, maagi lang, agi lang me. So nandito na sila mga idol, no. Ayan, no. So Zero kami.
Tingnan lang siya sa kadugay.
Zero. May tatlo. Tatlo. Ikaw, Dola.
Zero.
Zero. Bamerle.
Tatlo.
Tatlo. Ako suga dyan siya. Suga lagi. Geng geng. Geng geng mata. Tatlo.
Dili na rin panawag ito ba? Uli, una pa nang
Gwapo, video sa babaw ba?
Oh, busy picture na.
Ano gina nga? Babaw pag-abot tanan.
Tapos ng hunting to mga idol, no? Pintuan agad mga idol. Yan, ikaw, wala na.
Gago kay tindog lang ko. Dili. Bakit ba?